May pet ang aking alaga na pato. Dalawang barako, limang babae. Bali pito lahat sila yan. Pinapakain ko ng feeds. Ayan o. Ayan. Sige, kain kayo. Magpakarami kayo. Uh, shout out sa nagbigay. Babait nila. Lahat ito galing lahat sa Pangasinan. Ayan o. Ayan. Kumakain nito. May swimming pool pa sila kay yan. Ayan oo. Sarap. Kain kayo ng barako siguro ito. Ayan oh. Oh. Ayan. Ito yung kulungan nila. Maya maglalagay ako ng paitlogan. Baka mangitlog na yung iba rito. Ayan oh. Kapapalit ko lang ng tubig. Ayan oh. Nakakatuwa kayo yan kung may alaga kang ganyan, no? Meron kang paggising mo, binibigyan mo sila ng pagkain. Ayan oh. Ang sarap kayo ng pato kay yan, no? Masarap pa sa manok. Gustong gusto nila yung feeds. Yung toyo, bumili ako sa Pangasinan, mas mura-mura dun dahil marami nag-aani na ngayon dun. Ayan oh. Gustong gusto nila kay yan, ang feeds. Hmm. Di bali ng magastos, basta healthy sila, malusog ang aking alaga. Ayan oh. May pet. May tatlong bibi akong alaga. Ayan oh. Kakatuwa kay yan. Ayan oh. Oh. Mamimiss ko ito kay yan dahil bukas pupunta na naman ako ng Pangasinan. Meron naman yung kapatid ko mag-aalaga. At saka yung mga gulay-gulay-gulay ko rito. Ayan. Ayan, gustong gusto nila. Yan ang bakod nila kay yan. Oh, yan lang oh. Kung dumami na to, ito sila ay kuwan ko, i-extend ko ulit. Ayan. Ayan oh. Sarap ng kain. Kain kayo ng kain. Magpakarami kayo. Oh. Pag malalaki na pala, kailangan yung medyo malaki-laking feeds na ang ibibigay. Dalawang barako, limang babae. Ayan oh.
Kakatuwa. Yan. Ganyan lang oh. Mamayang hapon pakakainin ko ulit. Mamaya gagawa ko ng paitlogan nila. Papahinga lang ako dahil galing ako ng dagat. Bumili ako ng bisugo, yung mga order nila. At saka bibigay ko sa mga balikbayan kong <clears throat> from Spain. Ayan oh. Yan lang. Hanggang dito na lang kailian. Abang-abang lang sunod sa update dati dito sa pato. Ayan oh. Kakatuwa oh. Ayan oh, kain sila oh. Sandali lang pala. Kakatuwa naman. Oh. Hanggang dito na lang kailian. Salamat sa panonood. I love you all.